eleven p m na mga KaLumLum at malapit nang sumapit ang New Year. Ito nga pala yung mga handa namin. Sali ka dyan, Kong. Kumakain ka na dyan, Kong. Ito si Eko, kumakain na ng leche flan. Oy. Ito nga pala mga KaLumLum ang aming handa ngayong medianoche.
Oh, okay.
Ayan at may mga bilog na prutas pa na pangpaswerte. Ayan, si Eko at si Nani. One, two, three. Ayun si Oscar sa video. Oscar, sino to? Bakit nandito yung sa ano, Squid Game? Ikaw ba yung sa Squid Game? Yung kumakanta? Kwak, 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 kwak. Ikaw ba yun?
Hindi naman, no.
Kala ko si Chantal yung sa Squid Game.
Hoy, sige, awayin mo si Chantal, oh. May nagtatanggol, oh.
Hindi, di ba favorite ni Chantal din yung sa Squid Game? Di ba? Kwak, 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 kwak. O, tingnan mo, para si Chantal yun, oh, sa Squid Game, oh. Tingnan mo, naka-makeup din, oh. Ah, di ba sa Squid Game naka-makeup? <laughs> Di ba Chantal naka-makeup yung sa Squid Game? Kwak, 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 kwak. Di ba na? Di ba na, Esther? Oy, hindi naman nanonood ko, nakatingin sa T V.
Kwak, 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 kwak. Nagkaroon din ng mga time para mag-picture-picture. Five minutes na lang mga KaLumLum at New Year na!
A few moments later.
At sumapit na nga ang bagong taon.
A few moments later.
It's time to eat na rin mga KaLumLum.
Bini Ayang. Bini Ayang sago.
Paano masabi?
Happy New Year! Basta na naka-face mask ako. Happy New Year!
Ano, isang beses lang to.
Laki na ng katawan ni Boy, oh. Laki na ng katawan, oh. Oh. Kaya boy, kaya boy. Ayun, oh. Ba? Laki na, macho na, hindi na bata, ah. Hindi na baby pops, ah.
Te, maglaro ka, te. Pero yung sa cellphone lang, kasi mabilis ako dun eh.
Ang kaibigan naming aso, si Goiter.
Ipipicturean, tapos isisend.
Goiter.
Yung pinababring mo na nakaraan.
Saglit lang yung mga putukan, mga KaLumLum.
Hi guys! Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year.
Give kay Omer! Give kay Omer!
Ha? Uy, sa akin pala to. May, may regalo ko. May gift ako kay Ajel, eh. Ayan. Thank you, thank you, Ajel. Ayan. May gift sa akin si Ajel. Okay to, ah.
Ano pa? Ay, sabi ko. Ay, ang pogi ng ano namin, oh.
Ayos, ayos to. Thank you, thank you, Ajel. Thank you dito. Sa'yo, boy.
Later.
Nagkaroon din ng kaunting kasiyahan, nagpalaro ang aking mga pamangkin.
Ano dyan? Mamili kayo dyan!
Ah, bilisan mo.
Malayo.
Ay, wala! Eh, dito yun, oh.
Malayo.
Ito, ito. Sayang. Halika ako, pila ka ulit sa dulo.
Sino pa? Sino pa? Uy, oh.
Si Glenda!
Nalugi!
<laughs>
Si Oster yun! Si Oster yun.
Ang galing naman ni Oster.
Ah, si Oster pa ulit. Oh, pila lang ito, pila.
Ang galing naman ni Oster naman.
Wala na, pito na lang, pito na lang, lugi.
Ano ba yung mashoot? <laughs> Ah, wala.
Wala! Ah, oh, fifty lang. Ay, ito pala si Glenda Remy! Tumali! Oh, ay, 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 tumali. <laughs> Na-boring. Ikaw na yun. Ako na.
Layo ng ilalagay kung
Wow! <laughs> Sino to? Bakit may dayuhan? Uy! Ang lupit naman ni Nathan.
Si Glenda!
Lukasuntukan kasi ni Nathan, oh.
Ay, Nathan! Ay, isa pa, isa pa! Ay, isa pa!
Ay, ay, ay! Sino yan? Kapatid ni Ben?
Wow, wala!
Ulit! Uy, sana all!
Si Ibe na pangit. Ah, talo! <laughs> Alay, awi kay akin.
Royal ko ah.
Siya pa wala.
Ano ba yan? Pepsi, malayo. Ah.
Ma, yung Royal, yung Royal Ma.
Marami na doon ka, makasakay meron.
Yung Royal Ma, yung Royal Ma, pag pagbigyan mo ako Ma. Yung Royal Ma!
Wow, wala! <laughs> Elgin, oh. Elgin, <laughs> hindi makikita dyan, oh. Ayun na, oh. Partida dyan, oh. Oh, partida, oh. Ah, wala! Wala.
Boy, gitna boy.
Wala, boy. Wala, boy. Wala, boy.
Wala!
Tinuturo ba ako?
<laughs> Ah, wala din.
Wala ka na, lalagay.
<laughs>
Sabi sa'yo eh, bigay mo na yung singkwenta ko.
Wow, wala, ron, wala.
Malayo daw! Oh, Lambert, galingan niyo!
Uy, si Kuya. Kuya Lambert, oh.
Kuya, galingan mo! Dulo, dulo!
Kuya Lambert, oh.
Go, go, go!
Oh. Namimili pa talaga, oh. Uy, naku, panalo to.
Tignan pa lang lang!
Panalo tong kuya, oh. Wala, kuya, wala.
Balik ka rito, dali, balik rito!
Oh, dulo.
Nakwag, bawal yan. Oh, ikaw, ikaw. Sige, pili ka na.
Si Chef. Uy, si Chef.
Pili ka na, go! Hindi pwede. Yan, o, kunin mo.
Yan.
Saan mo lagay?
Wow! <laughs>
Ah, si Austin. Ikaw, pili ka.
Uy, Oscar ulit. Yung kulot ayaw na sumali.
Ayaw na sumali ah. Tagal naman.
Yun, no? Hmm. Oo. <laughs>
Galing mo pa! Ang bilis! Isa, Oster! Oster pa ulit! Oster pa ulit! Ang bilis na niya ito, ano? Yan, yan. Ayan, saan mo lalagay, Esther? Saan mo lalagay?
Gwapo nilagay mo yung aso nung kanina, ba't hindi ako tama?
Hmm, malayo.
Yay! Ako na. Wow! Lima na lang eh.
Panalo na naman, eh, oh. <laughs>
Wala na po si Ate Adel eh. Next!
Naubos yan, kaya mag naubos yan.
Ay, wala na.
Ano nga, panalo naman to.
Dalawa na lang magpipiliin, wait lang.
<laughs> Dalawa na lang to, sabi ni Aaron.
Tatlo pa, tatlo.
Tatlo, tatlo pa, tatlo pa, tatlo pa.
Wala na naman!
<laughs> Uy, sino na naman to? Hulo, Nathan, no? Hmm, pasado na, no?
Dalawa na lang. Oh my God!
Panalo naman, oh, Nathan, oh. Nathan, Nathan.
Galing na tan, may one hundred ka na. Pang-ipon niya yan sa ano, cellphone niya.
Wala na, di na kami pipila.
Isa pa.
Pa, may lagay ko sa dito sa dulo.
Ah, mali na!
Talo si Iben!
Yay!
Si Iben, oh.
Yay!
Nakachamba si Iben, oh.
Isa pa, Ben!
Ah.
O, ulit, trampoline mo!
Go!
Go! Go! Galing mo, Jin. Galing mo siya. Kita mo muna, Jel. Ah! Go! Go! Wow! Dali! Ayun na! Ayun na! Wala! Ay! Wala na, Jin! Talo ka na, Jin! Talo ka na, Jin! Talo ka na, Jin!
<laughs> Yan, dyan magkakaalaman ngayon kasi yun talaga, oh. Ayan, oh.
Mas malayo kasi yung akin eh.
<laughs>
Kaya ka lang pila mo, Jel! Okay, bahala na kayo!
O, yan.
Go! One! Wala pa!
One, two, three, go!
One! Go! Go! Dali! Ah! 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 Wala na! Ah! Ah!
Three, go!
Go, mama! Go, mama! Go, mama!
Parang kinikilig pa.
Kulang sa ngip.
Nanay, laro yan! Hindi yan ano!
Eh, hindi maka...
Tigilan mo ang bibig mo. Kulang daw sa ngipin, sabi ni Eboy.
Nilumutin ang tamis ng pag-ibig.
Yay! One, two, three, go! Go, go, go! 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 Go, go, go! Go, go, go! Go, number! Yay!
Ang galing ni Kong Kong. Sige, Kong.
Go, go, go! Yay! Go, go, go!
Gago.
One, one! Yay!
Kailangan saya mga New Year nyo.
Panalo si Austin!
Yun, oh. Ang galing, oh. Yun, oh.
Sige, go.
Okay, kami next ni Nathan!
Kami muna ni Kuya Cash.
Kami nga eh, nakapila na kami. Kami muna te, next na kayo.
Nakadalawa na ako.
Nako, ang galing ni Chef, oh.
Kasama kami naglalaro.
Panalo na! Yeah!
Yay!
Yeah!
Oh, fifty baby! Panalo!
Tinapos talaga, oh.
Asan yung isang fifty? Ay, hindi pa pala tapos!
Nakashoot siya! Nakashoot siya!
Oh, wait lang. Oh, tatlo pa, apat pa na. Yay! Go, Esther! Masisong masusungkit mo yan.
Nako, ang galing ni Chef, oh. Oh, oh yung size. Ang galing pala ni Chef.
Wow! Panalo ka. Oy, panalo ka!
Panalo.
Kasi ako.
Ang galing, ayun, oh. Oh, oh, oh.
Dahan-dahan lang. Huwag niyo kasing usugin.
Ayan, ang galing ni Chef. Dalawa na lang yun, Chef, oh.
Pagod na si Kisha.
Ang galing.
Sino?
Tama na yan, ito na. Panalo ka na oh.
Pagod na?
Oh, baby!
Okay lang, okay lang.
Ay, may isa na, panalo ka oh.
Oh. Yay! Oh, tapos na!
Wait
Yay! Lang, dalawa pa. Ay, may dalawa pa. Panalo ka ba? Sobrang fighter ng anak ko.
Nangawit yung puso ko sa'yo ah.
Yay!
Hingang-hinga na eh.
Baba.
<laughs>
Last na, last na, last na. Kaya mo yan!
Go, go.
Go, kaya mo yan. Yay! Go! Go!
Talo. Wow, yung sa bini, oh, yan, oh. Yung bini, oh. Puro buhok.
Dad, tayo
Kayo na!
Go!
Si Kuya Cash! No, si Kuya Cash! Ay, Ate, Ate Eunice, go!
Tayo lang yata.
Yeah!
Durog-durog yung sa amin, no?
Sa mga nanood mula umpisa hanggang ito ay matapos, thank you so much po. Shoutout nga pala sa aking partner in vlog, Archie Lay, at shoutout din kay Hector Guapo. Sa aming mga silent viewers and subscribers, thank you so much po. Dito ko na lang po tatapusin ang video vlog na ito at magkita-kits na lang ulit tayo next time. Bye mga KaLumLum, bye!
Madilim mag-video.
Ito yung picture lang!
Uy, bumerang yan! Picture mo nga daw, daw, daw.
Welcome to our channel, lumagavlog. And please don't forget to subscribe and click the bell icon para ika'y ma-notify.
Bye.